Do not spread the infection. Sa sakit man eh, hindi natin dapat ini-spread ang infection. Kino-contain agad para wag nang kumalat. Huwag pakalatin ang lason sa isang relasyon. Do not add needless irritation. And very importantly, kung meron kang katalo, huwag magsali ng panggulo. Dalawa kayo na hindi magkasundo, huwag na kayo magsali ng iba pa na makikisali, makikigulo. Magsasangkot ka pa ng iba, tanungin mo pa kay ganun. Ganun din ang iniisip niya tungkol sa'yo. Huwag na, huwag na magsali. Kayong dalawa lang mag-usap. Ang mahalaga lang yung iniisip mo, iniisip niya, sinasabi mo, sinasabi niya, huwag nang magsali ng iba. Proverbs sixteen twenty-eight. A perverse person stirs up conflict, and a gossip separates close friends. Pag mayroong third party sa usapan, gumugulo, okay, lalong humihirap ayusin ang hidwaan. At pag meron tayong di pagkakaunawaan, do not needlessly talk about it with third parties. Sumama ang loob mo kay ganito, huwag mo na ikwento sa iba. May nasabi at nagawang mali yung ganong tao, huwag mo na ikwento sa iba. Kasi sasali sila sa gulo. Magbibigay sila ng dagdag nilang opinyon na lalong magpapagalit sa'yo. O kaya ipagkakalat pa nila, lalong dadami ang kasali. Hindi iyon ang paraan para ayusin ang gulo. Proverbs eleven nine, with their mouths, the godless destroy their neighbors. Pag meron kayong tao na hindi nakasundo, lalo't kapamilya, kamag-anak, kasama sa trabaho, kasama sa church, kapitbahay, ang goal dapat natin ay hindi siya sirain. Ang goal dapat natin ay ayusin at buuin ang relasyon. It's very foolish to quarrel, and especially to have a prolonged quarrel with relatives. Makikita at makikita mo sila sa lahat ng lamayan, kasalan, mga handaan, mga anniversary. Eh, imbes masaya ang pagsasama, aalis ka agad dahil darating na siya. O aalis ka agad dahil dumating na siya. O hindi ka pupunta dahil baka siya pumunta. Pinapaliit natin ang ating mundo pag tayo may kagalit. Kaya napakalaking kahangalan na makipag-away sa kamag-anak. Dahil alam naman natin, hindi naman naiiwasan ang kamag-anak sa buhay nating ito. Huwag na lang. It's not worth it. And whoever wins an argument usually loses a friend. Pag nanalo ka sa pagsigaw, sa pangangatwiran, nanalo ka sa pagduro-duro ng kapwa, yun lang moment na yun mukha kang panalo. Pero all your life, you're a loser because you lose a friend. You lose a relative, and that is a great loss. Pag meron tayong pinag-awayan, do not dig the past. May nagawa siyang mali ngayon, yun lang ang pag-usapan para maituwid. Huwag nang ungkatin ang mga nagawa niyang mali last year, ten years ago, thirty years ago. Tapos na yun.
Ang mga anak ng Diyos, ang mga taong matalinong gustong mag-move on, yung mga masasakit, mapapait, pinapatawad na, kinakalimutan na, at kung nagkakaroon ulit ng bagong iritasyon, hindi na yun binubuhay pang muli. Kasi dumadami ang isinasama ng loob, mas humihirap magkasundo. Philippians three thirteen, one thing I do, forgetting what is behind and straining toward what is ahead. Sabi niya, nililimot ko yung tapos na. Ang inaatupag ko na lang yung darating pa. At mas pangit ang nakaraan, mas dapat kong pagandahin yung kinabukasan para bumawi, para mag-balance. Hindi ko mapangit na yung yesterday, gagawin ko pa rin, gagawin ko pa rin pangit ang today, at gagawin kong pangit ang tomorrow, eh di walang bawi. Talo ka forever. So pag merong hidwaan, stick to the immediate issue. Limit the issue. Nagkulang siya sa'yo ngayon, yun ang pag-usapan nyo. Paano maitutuwid? Huwag na yung pagkukulang niya nung unang panahon. May nagawa siyang mali ngayon, yun na lang ang pag-usapan. Huwag nang ungkatin yung matagal na. And no matter what happens, you have a disagreement, you have a valid complaint, you were hurt, you were wrong, you want justice, do so. Seek justice, but do not say hurtful words. Kahit ka kasi naapi, ikaw ang tama, siya ang mali. Pero oras na nagsalita ka na masasakit, mali ka na rin. Pareho na lang kayong mali. Ang ipinagkaiba lang, nauna siya. Pero sino naman ang mas recent? Ikaw. Kumisan nga, ikaw na nga yung nagawa ng mali eh. Pero pag sabi mo ng masakit, sa sobrang dabog mo, sa sobrang arte, nasaktan na siya ng higit-higit sa dapat na mangyari, na ibayad niya sa kanyang utang sa'yo. Kumisan nga, kahit ikaw pa yung nagawa ng mali, ang ending, ikaw pa yung magsasorry. Kasi sumobra ka naman ng paggaganti, ng pagtutuos, ng panunumbat. Choose your words. At pagka merong kaaway, lalo emotional, heated argument, speech may be silver, but in that time, silence is gold. Walang hihigit na mahalagang gawin pag mainit ang ulo mo at mainit ang ulo niya, kundi manahimik. Hindi ka naman mananahimik forever kung gusto mong ayusin, pag-usapan, pero hindi sa oras na mainit ang ulo mo, mainit ang ulo niya, o sabay kayong mainit ang ulo, walang mangyayari. Kahit nasaktan ka, pag nanakit ka na rin, mamaya hindi na siya sorry. Siya na yung feeling sorry for herself or himself. Therefore, you lose the high moral ground. Proverbs twelve eighteen, the words of the reckless pierce like swords, but the tongue of the wise brings healing.
Hindi kailanman nakatulong sa isang argumento ang pagdadagdag ng masasakit na salita. Kasi sa halip na makinig sa'yo yung tao, nagiging defensive o lalong magiging offensive, you will go nowhere. Freeze the matter if or while there is nothing good or better to do. Nasaktan ka, may ginawa siyang mali, pero hindi mo alam kung anong gagawin, hindi mo alam kung anong sasabihin, hindi dapat wala kang gawin, wala kang sabihin, kasi malamang, lalo't mainit ang ulo mo o nasaktan ang iyong loob, ang gagawin mo mali. Non-speech, non-action is better than bad speech and bad action. Basta hindi alam ang gagawin, hindi wala kang dapat gawin hanggang malaman mo kung anong dapat gawin. Parang hindi mo alam kung saan pupunta, tas drive ka ng drive. Sayang ang gasolina. Tapos yung nalaman mong mali ang pinuntahan mo, aatras ka pa, babalik ka pa, sayang. Huwag ka munang gumalaw. Maghintay ka. Be still and know that I am God, sabi ng Panginoon.